On the bad guys.
Ayan guys, uh, ano tayo, mag red buff, red buff tayo. Ayan. Abangan natin yung mga kalaban.
I swear, you've never seen magic like this.
Katago kasi sila eh. Ayan. Tingnan natin yung ano item natin. Ayan. Kita natin dito si ano, yung maids.
Standing before
Balik tayo. Ayan. Ganyan lang gagamitin yung Charlie. Tingnan nyo mga lodi kung sino yung M V P mamaya pagkatapos ng laro nat
the hero always defeats the villain.
Your team destroyed a turret.
laro namin. Ayan. Kunin muna natin dito yung farm.
I will stand up for her anytime.
Our turret has been destroyed.
Ayan. Abangan natin yung dalawa. Patayin natin yung mids, yung kasama niya, Alucard.
Turret is under attack.
Ayan. Hintayin natin.
Pick a card, any card.
Ayan, nakit. Hindi niya alam na dito ako sa malapit. Yan. Patay na yan. Balik agad. Tapos punta dito si Alucard. Ayan. <laughs>
Standing before you is the greatest magician in the world.
Ayan. Ano, pumilit yung pumasok ah. Kala niya hindi ko siya kaya. Yan. Nag-abang naman yan. Patay yan.
Just stick to my plan.
Patay yan kasama ko.
Backup. An enemy has been slain.
Si Silong. Ayan. Eto.
Backup.
Uy. Naubos niya.
We don't need to go soft on the bad guys.
Dito sa amon. Patayin natin to. Tingnan nyo guys. Pag bumalik. Yan. Patay na yan. Uy. Yan lang. Ganyan lang. Basic.
I swear, you've never seen magic like this.
Madali lang kasi ito gamitin si ano, si Harley.
Destroyed a turret.
Pag mga full item na to, patay yan. Yan. <laughs> Ang galing ko talaga mga lodi, di ba? Yan. Ah, kuha muna tayo dito ng red buff. Padagdag na lakas sa ano natin, sa karakter natin na si Harley.
The hero always defeats the villain.
Ah, dito, abangan natin si Alucard. Yung kasama niya si Froilyn. Abangan natin. Saka na tingnan muna natin kung lalabas ba yung sa dalawa.
I will stand up for her anytime.
Magkasama ko yung si, si yan, patay na yan. Yan. Malakas kimya namin eh. Ayun.
The hero always defeats the villain.
Wala na magawa yung kalaban. Sabi ko kanina eh, M V P ako. Hindi pa yun natapos yung laro, alam ko na. Kasi ano, walang kasi na malambot na kasi yung sila eh.
Just stick to my plan.
Enemy has slain Lord.
Ah, nag-lord pa si Amon. Yan. Sobrang taba naman na may ano ni Mia.
I will stand up for her anytime.
Turret has been destroyed.
Naunahan lang namin sila. Pero sa totoo lang, magaling talaga ako mag-Harley. Kaya ito lagi yung ginagamit ko. Buti kung hindi maban. Kaya magamit natin siya.
We don't need to go soft on the bad guys.
Yan. Layo muna tayo kasi makita tayo sa ano, mapa. Dito sa taas pumunta yon si ano, si Amon. Punta natin, abangan natin.
I swear, you've never seen magic like this.
Yan, lumabas na nakita sa mapa. Ay, full item na tayo, full build na tayo mga lodi. Pumunta siguro dito si ano, si yung mids. Abangan natin. O ano, si Alpha.
Pick a card, any card.
Ah, Alpha na ba? Ano, si Clint. Yan, punta, patayin to si Clint. Ah, ang layo, hindi maabutan ah.
Standing before you, the greatest magician in the world.
Hindi mapatay. Lakas niyang tumakbo.
Our inhibitor turret is under attack.
Uwi tayo, uwi.
I swear, you've never seen magic like this.
Uwi tayo mga lodi, baka ano, magpadami tayo ng buhay. Yung dugo niya. Yan, dito sila sa taas.
We don't need to go soft on the bad guys.
Tingnan natin, patayin natin si Amon. Pag lumabas, yan. Patay. Hindi pa pala namatay.
Just stick to my plan.
Ano yun ah? Yan, atras. Yan, muntik na tayo mamatay ni ano, ni Mids.
An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Yan. Mag-heal muna tayo para ano, uh, maraming buhay. Yan. Patayan sa akin yan. Tingnan nyo. Ah, fix, patay. <laughs> Naawa lang talaga ako sa kalaban.
I will stand up for her anytime.
Hindi kasi kato, siya to, hindi mahirap na gamitin si Harley eh. Kaya magaling ako. Yan, post tayo. Sagi natin yung tore nila.
Pick a card, any card.
Hmm. Ano, isa pa naman yung buhay nila. Patayin natin yan. Okay, Alucard. Ah, wag. Atras tayo.
Standing before you, the
Puntahan natin. Ay, patay ako. Ay, hindi pa pala. Ano, farm muna tayo dito. Ubusin natin yung farm nila para ano, hindi sila lakas.
hero always defeats the villain.
Para sure win talaga tayo. Yan. Kuha ko na. Atras. Hmm. Hmm, dito mag back muna tayo, back. Hmm. Malapit na yung ulti natin, mag cooldown. Balikan natin. Yan, patay ako. Ay, sorry. Ay, babawi tayo mamaya. Kung talagang kaya ba nila.
Ano, matagal pa yung cooldown ako eh. thirty seconds pa lang.
Gather up the Lord!
Ayan. Ayan mga kalodi.
Killing spree!
Salamat sa suporta niyo at sa panonood ng video ko. Ah, balang araw, magagawa rin ako ng video na para mapatawa sa inyo lahat.
Request
Sana matulungan niyo ako sa channel ko.
Understood.
Kahit naman na papalarin tayo, mahirap ako, balang araw makatulong din tayo sa mahirap din.
Gather up the Lord!
Wala naman sinumang tao na ano, kahit naman tayo makatulong, kung may tutulong tayo.
Just stick to my plan.
Pero, pero pasalamat pa rin ako sa inyo na kahit walang kwentang video na to, tulungan pa rin nyo ako na manood.
I will stand up for her anytime.
At ayan.
Slain an enemy. Ally has been slain. I swear, you've never seen magic like this.
Patay ako dyan, patay. Ah!
Enemy has been slain.
Ay, hindi pa pala.
Ally has been slain.
Naka, naka alis pa. Ah, buff muna tayo, red buff.
Mega kill!
Kasi ano, kunti lang yung life natin. Hmm, balikan natin. Kunin natin tong ano, pampadagdag ng buhay. Hmm.
Standing before you is the greatest magician in the world.
Kunin natin lahat. Yan.
Launch attack!
Tingnan natin dito kung wala. Ay. Yeah, patayan.
We don't need to go soft on the bad guys.
Tingnan niyo, patayan. Ah, patayan kay Mia. Oh, game over. Tingnan nyo kung sino yung M V P. Makita nyo kung ano kagaling. Oops, victory.
Victory!
Ayan. Sus, M V P legendary. Yan, salamat sa panood nyo mga lodi. Bye-bye. God bless. Yan, God among men. M V P. Yan, thank you. Hmm. Ano, bye-bye na, bye-bye. Thank you sa panood nyo. Salamat sa walang suporta. Bye-bye. Thank you.